What's up mga katikim? Meron pala akong ipapakilala sa inyong kainan na baka hindi nyo pa alam o hindi nyo pa napupuntahan, na dito lang matatagpuan sa Barangay Don Bosco, Parañaque City. Kilala ito bilang isang paresan sa Russia. Para hindi kayo maligaw, pag galing kayo ng S M Bicutan, matatagpuan mo lang sa bandang kaliwa, tapat ng Mercury Drug, yung Lawson, yung Lawson tapat nun, yun yun. Iba't ibang klase rin ng variety na pagkain nila dito. Meron silang beef pares, pork pares, beef mami, at saka sisig. Yan yung pinaka bestseller nila. Isinama ko na rin dalawa kong pamangkin tsaka ang aking asawa. Para sa akin ay isang perfect na spot ito. Malamig ang simoy ng hangin dito, kaya naman magbaon ka ng jacket kapag pupunta ka ng madaling araw. Kasi naman yung level ng lamig dito, para ka na rin pumunta sa Tagaytay sa sobrang lamig. Ewan ko ba? At ang lakas rin maka good vibes ng kanilang mga pailaw dito at saka ng mga music. Lalo na yung magandang cashier.
Take me out and take me home.
Na-steam na yung mukha.
Ang ginagago, humanap ka na lang.
Aura, aura.
Napabayaan ko ipagkakata sa'yo, ikaw ba ang aking pag-asya? Sabihin mo lang ako, ililibot kita sa Asya.
Carousel. Tapos meron siya second floor.
At huwag ka rin mag-alala kung wala kang cash. Kung meron ka namang GCash, no problem yan. Kung safety naman, meron silang C C T V, don't worry.
Please.
Price na yan. Pinaka-dating ano namin, dating spot namin. Pag gusto namin kumain ng pares, although ang bahay pa namin is sa Taguig, dumarayo pa kami rito para kumain kasi masarap talaga rito. Lalo na yung lugaw nila, yung sa kanila talaga sobrang lambot. Talagang yun yung pinaka-favorite ko at laging ino-order ko dito. So ngayon kung mapapansin mo, tatlo lang sila. Tatlo lang sila kumakain kasi busog po ako at kumain ako. Ti-take out na lang ako para bukas na maga yun yung almusal ko. Ito yung lagi nagsaserve sa amin, si Ganda. Lalo na yung lugaw na may tuwalya. No?
Sobrang sarap po talaga. Try niyo po dito.
Totoo, kasi yung kumakalas, kumakalas din tuwalya nila. Sobrang lambot. Parang, parang heart mo. <laughs> Tingin kayo, sir. Kain.
O dito yung dati.
Sabi ni Lovely, oh. Ang sarap ng papay.
Hello po sa inyo lahat. Um, kung gusto niyo pong kumain dito sa, uh, dito po sa paresan po namin, dito na matatagpuan niyo na po yung paresan namin dito sa may Parañaque sa Don Bosco, Barangay Don Bosco, Soledad po. Dito lang po. Malapit lang po kami sa Mercury and then front po kami ng Lawson. Yan lang po. Napakasarap po dito at napakalinamnam. Mabubusog po kayo dito. Ang amin pong rice ay Java rice po. Sobrang sarap. Yun lang po.
Dahil di nga ako kumain, dahil busog ako, order na lang ako at magte-take out para bukas kakainin natin yan mga katikim. Kung napansin nyo, hindi ko binigay yung mga prices sa inyo, kayo kasi gusto kong pumunta rito para madiscover nyo kung gaano lang siya kamura at gaano siya kasarap at gaano ka-overload ang kanilang mga serving.
Okay na ko yan, lugaw. Hey bro. Ah, magkano lang sa kanila, may? Woo! Yan yung
At hanggang dito na nga lang mga katikim yung vlog ko at pauwi na kami dyan, pero nagsidatingan yung mga bagong customer dyan, oo. At yung mga kasamahan ko syempre, nagkukwentuhan na lang kasi busog na sila. At makikita mo naman yung kanilang mga pinagkainan, talagang simot, oo. Ayan oh, first time nilang kumain dito kaya naman sarap na sarap sila. Oh, naghihintay ka pa ng kasunod? Subscribe ka na kasi. Click mo na yung like tsaka subscribe. Salamat, peace out.